So mga idol, panoorin natin itong isang video interview kay Otlum na kung saan medyo nag-viral rin ngayon. Napakaganda ng kanyang mga sinabi dito and marami yung nagsasabi na hindi nila aakalain na magko-comment sila ng very well said. So pakinggan natin mga idol. At sasabat tayo sa dulo kahit na sinabi niya na yung mga commentary vlogger gumawa na kayo ng sariling content ninyo. Okay? Let's go!
Ikaw ay gagamit ng ibang tao para sumikat ka where you're eng-eng. Kasi si Mima mo, hindi ako nanggamit ng ibang tao para lang sumikat. And then kung sisiraan mo ate ko, eto sasabihin ko sa'yo, hindi ka namin katapat.
Tama? Wala, Mystica, hindi ka daw katapat. Ano masasabi mo?
So sabi niya kasi ganito, ah, nagmo-model daw si Diwata ng skincare ni Rosmar. Pero yung balat daw, kaya daw bang mawala yung galis?
Oh my God, bakit ako ba nagka-mystica? Bakit nanlalait ka ng tao? Pare-pareho lang tayo gawa ng Diyos mula sa alabok. Naganda lang ng konti balat mo, kala mo kung sino ka. Ako nga kahit kailan, di ako nagsabi na masakit sa aking kapwa, kahit katakot-takot na ng mga paninira at pananakit sa akin na ginagawa sa akin.
Sasabat na tayo sa dulo.
Iha, kung sikat ka, be humble. Iha, iho, ang mga vlogger, commentary vlogger, gumawa kayo ng sarili niyong content. Huwag kayong gumamit ng mga personalidad na sikat para lang sabihin sikat kayo.
Okay, game. Isa-isahin natin ang biraha. Una, yung gagamit ka ng tao para sumikat or gumamit ka ng tao, manira ka ng tao para kang eng-eng. Well, talaga namang tama si Otlum doon, pero ito yung realidad. Otlum at sa lahat ng mga pabor sa kanya. Well, ako agree rin ako sa kanya, pero ito yung realidad. Hindi na natin yan maiiwasan kasi yan na po yung kalakaran. May mga magagaling na kayang gumawa ng sariling content na makapagpasaya, kaya magpa-trending sa sariling kakayanan, sa sariling ang kinagaling, talento, at kung ano-ano pa. Personal asset nila yon. So gifted ka, tapos kaya mo magpasikat kahit ikaw lang mag-isa. Pero may iba talaga, hindi naman pinaka-intention nilang magpasikat pero gusto lang din nilang makigatas. May iba't ibang klase ng nanggagatas, sabi ni Models of Manila. Yung direktang nanggagatas na sabi nila tumutulong daw para ihila paangat. May iba namang nanggagatas, nanggagatas na nga, humihila pababa at naninira. May iba namang nanggagatas na gumagatas sa nanggagatas. So, alam na natin kung ano yan. Pero ang mahalaga, aminado tayo na lahat tayo ay nakikigatas, lahat tayo nakikiride kung ano yung trend. Kasi ang realidad dito sa Facebook o sa social media, kapag gagawa ka ng content mo, sariling content mo, kahit todo effort ka na dyan, pero wala kang something special sa'yo, hindi ka makakuha ng attention, medyo lugi ka sa oras na binigay mo. Well, that's a part of the process na kailangan mong pagdaanan until ma-figure out mo kung saan ka magaling. Pero yung iba, gustong madaliin yung proseso, kaya ang ginagawa eh, magre-reaction, magkukomentaryo at magre-review. Wala talagang labag dyan sa batas kasi meron tayong policy sa fair usage under the copyright law na okay lang magkomentaryo, okay lang mag-debunk, okay lang magkritisismo, at okay lang mag-analyze ng mga video. Well, ito lang, kapag direkta ka na talagang Naninira ng tao, yung subject mo is manira ka lang para makakuha ka ng attention, well, diskarte mo yan. Pero I believe, tama yung sinabi ni Otlum na hindi magiging maganda yung epekto niyan sa'yo. Okay, pangalawang bana, tungkol doon sa tanong ng vlogger na ano daw masasabi ni Otlum doon sa paninira na si Diwata ay nagmo-model ng skincare ni Rosmar, tapos paano ba, matatanggal ba yung galis o parang hindi naman matatanggal yung galis ni Diwata? Talagang dapat lang i-skip natin sa komentaryo natin yung mga personal na atake. Yung kutis, yung kulay, yung kagandahan mo, at saka yung kapangitan ng iba. Hindi kasi yan dapat involved eh. Yung physical na anyo ng tao ay hindi dapat gawing target na pag-uusapan. Unang-una, given na na magkaiba-iba tayo ng mukha, magkaiba-iba tayo ng anyo, at hindi dapat natin itutok dyan yung ating mga komentaryo. Para sa akin, against ako doon sa mga manglalait, mang-humiliate kung ano ang itsura ng tao. Di porket maganda ka konti, eh lalaitin mo na yung tingin mo mas pangit. Hindi yun maganda talaga. Kung meron tayong tutukuyin na target sa ating mga reaction or commentary, yung pag-uugali, yung kaniyang uh, pakikitungo sa kapwa-tao. O, yun yun pinakamagandang uh, gawin nating topic. Hindi yung physical, kasi napaka ano naman yung physical na yan eh. Napaka boastful mo kapag sabihin mong uh, maganda ka or gwapo ka, tapos lalaitin mo yung mga taong tingin mo disadvantage sa kanila yung physical. Di ba? Kaya agree na agree ako na kung sisikat ka, dapat be humble. Oo. Pero may iba na ang nagpasikat sa kanila ay hindi yung pagiging humble nila. Nagpasikat sila sa kanilang pagyayabang, nagpasikat sila sa kanilang pakikialam sa ibang tao. So, I think, well, okay lang na patuloy nilang gawin yung kanilang ganun strategy. Kasi, ang realidad naman kasi mga idol, yung social media, lalo na yung mga uh, collaboration, yung mga parang batuhan ng mga putik, eh parang politika lang din yan at para lang din yung pelikula. Merong bida-bida, merong kontra-kontrabida. Kasi kung puro na lang yan mabubuti, kung puro na lang yan bida, ang tanong, paano pa magiging entertaining yan sa mata ng madla, sa mata ng mga tao, lalo na sa mata ng mga marites at chismosa, di ba? So mas maganda talaga na merong good at saka merong bad. Kasi madidefine natin na good ito kasi ito yung bad. At hindi talaga bad yung nagpapakita ng bad kasi sila yung nakatulong sa good upang yung good ay mas ma-appreciate natin dahil meron pong nakikitang bad. Di po ba? Okay, next. Yung tungkol sa mga vlogger na sinabi ni Otlum, mga commentary vlogger, eh gumawa na kayo ng sarili nyong content. Well, for me, It should not be like that. Kasi hindi natin mapipigilan at, at hindi tayo dapat mag-advise na tigilan na nila yung kanilang pagkokomentary. Just like me, I will never advise myself na tigilan ko na yung pagkokomentaryo ko. Kasi kahit ganito lang to, nakakatulong pa rin tayo sa mga yan. Dahil sa ating pagkokomentaryo, ambag yung ating komentaryo na nabanggit natin yung mga pangalan nila upang mas lalo pang tumunog yun. Mapanegatibo man yan or positibo na mga perspectives o pananaw ng tao ng mga nagre-reaksyon, eh nakakatulong yan. Para rin po, eh magiging reference yan sa mga nanonood kung ano ba talaga yung dapat nating paniwalaan. Ito ba or ito? So para na lang din sa mga audience, dapat bago kayo magdesisyon, bago kayo maniwala, bago kayo papanig, ay mas magandang suriin ng mabuti, alamin at talagang tukuyin mo sa sarili mo mismo kung ano yung totoo at ano yung tama para sa'yo. Hindi lang yung nakanood ka ng isang video, hindi lang yung nakarinig ka ng isang komentaryo, eh naniniwala ka na lang din kaagad. So wag ka rin magiging uto-uto. Ayan, pakinggan mo lang, panoorin mo lang as reference, at advice ko na lang din sa mga bashers and haters. Nakakatulong kayo sa mga binabash at hinihate ninyo, pero I don't know kung natutulungan nyo ba yung sarili ninyo. Kasi kahit na nag-hate at nag-bash na kayo sa mga personalidad na ayaw ninyo, sa totoo, malaking tulong yon sa performance ng kanilang mga video, sa performance ng kanilang mga account. Lalo na kapag usapang social media influence, dahil bawat komento ay ambag yan, mapapositibo or negatibo. And more comment, more reaction equals to more revenue. Yan po yung totoo. So, ako kasi kapag i-bash ako, i-hate ako, matutuwa ako eh. Kasi whether I learn, dahil baka tama yung hate sa akin, tama yung bash sa akin, na posible ako matuto out of it. And the other side of it is, yan yung magpapalakas sa aking loob. At pangatlo ay, yan yung magpapaganda ng aking performance sa aking mga video. Pansin ko nga, kung may maraming naghi-hate sa bawat post ko, eh mas mataas yung views at mas malaki yung revenue. So, doon lang sa mga haters and bashers, kayo lang yung lugi talaga. Bakit? Kung haters at bashers lang kayo tapos hanggang comment lang kayo sa comment section, I would suggest, igawa nyo na lang yan ng content. Diferensya ito sa advice ni Otlum na tumigil na kayo mga commentary vlogger. Kasi sa akin, kung nagko-comment kayo dyan sa comment section, mas better mag-commentary vlogger na lang din kayo. Ang galing nyo mag-comment dyan sa comment section. Bakit hindi nyo igawa ng video? At least makita rin natin yung mukha ninyo. Hindi naman yan upang magpasikat kayo is gamitin nyo yung mga mukha ng tao. Kasi it is just a privilege. Hindi mo talaga siya talagang ginamit lang na gusto mo lang pakinabangan. Pero privilege na natin yan eh. Lahat ng mga Uh, subjects, lahat ng mga video na nandito na sa social media na nakapublic na, pwede natin yang gamitin as instrument, as material para sa ating mga reaction, review, debunk, or video analysis. Under fair usage po yan at wala pong bawal dyan. So, kung hindi man lang kayo kumita at na-stress pa kayo dyan sa kakakomment ng mga negatibo, eh much better, gawan nyo na lang ng video, at least baka may sasalo ng mga uh, komentaryo ninyo, eh makakakuha pa kayo ng attention at posible pang kikita kayo. Okay? So thank you for watching mga idol.